Hawakan mo ang aking kamay at tayo.
Gagala na naman ang mga tambay, be. <laughs> Tapos, tawang-tawa talaga ako sa sarili ko kasi very orange talaga. Tapos, yung ganito yung suot ng tambay, tapos naka-tricing. Oh. <laughs> Anyway, choice ko naman to eh. Masaya pa naman ako sa ginagawa ko. Yun talaga yung main goal natin, ang sumaya. <laughs> Isipin mo ha, yung tambay ka na nga tapos napaka-boring, napakalungkot pa ng buhay mo, ay ewan ko na lang, be. Anyways, kasama ko nga pala si Ekay ngayon. Uy, ang dakilang tambay din. Sumama sa Pangulo. <laughs> Bakit ko ba kasi pinipili ba yung maging tambay? Wala eh, dito kasi talaga yung meron time freedom, yung pwede kang umalis kahit anytime mo gusto, wala kang pagpapaalaman ng manager. Waiting for the bus. Sa wakas, after ten years, nakasakay din talaga. Eto yung mahirap, no, pag nagko-commute. Pero syempre, pag gusto mo kasi talaga gawin yung isang bagay, gagawin mo.
Gagawin
May commitments eh. May sacrifices. Alam mo, kahit tambay lang naman tayo, meron pa din pangarap. Kaso grabe si Kuya, be. Sabi niya one hundred pesos daw pag maganda. Tapos ang kinuhang bayad eighty. Hi! Grabe siya mapanlait! Charot! <laughs>
eighty? eighty? Totoo?
Totoo, promise.
Okay.
May ano ka? Sampo. Sayang, sayang yung ano. Sabay na. Ah, kulang pa ko ng ten? Wala na akong barya.
Sige, sa'yo na. Ganda naman kami.
Hoy, sa wakas nakarating din dito sa Tuguegarao City, ha. Aatan lang kasi ng orange up, ha? Wala na akong magagawa talaga dito kasi kahit pinagtitinginan ako sa damit ko. Paano ba naman kasi bakit orange yung team? Ay, orange lang pala yung ginusto ko. Pero papanindigan ko to. Bibili ako ng madaming orange color. <laughs> Eto na nga, at sa McDo Tanza lang naman kami pupunta. Kaso nga lang, gusto ko na nga lang sana maglakad eh, kaso mainit talaga. Kaya, waiting for the Tracy. <laughs> Grabe be, napakakapal talaga ng mga pagmumukha na namin dito. Ewan ko na lang talaga. Pag sumama ka sa akin, sigurado yung nipis ng mukha mo magiging makapal din. Oh well, anyway, wala naman talaga nangyayari sa mga mahiyain. Yung tipo, nagijams ka na tapos ayaw mo pa pa-stop yung bus. Oh, anong mangyayari? Eh di mas nakakahiya. Diba? Get my points? Magkakalat ka talaga eh. So, learn how to be makapal ang mukha. <laughs>
Oh, magbibideo ko.
Eto nga, nakarating na kami dito sa McDo Tanza. Eto pala yung mga seminar na ina-attendan natin. Siyempre, masarap matuto, diba? Pag napanood nyo to, mag-attend lang kayo ng mga ganitong seminar. Hindi matutumbasan yung knowledge na makukuha mo dito. Anyways, kumain muna bago talaga mag-start ang session. <laughs> Mahirap naman talaga yung hihimatayin ka sa gutom dahil hindi ka makakapag-concentrate nun.
Hi, Upsi!
Napakaseryoso ng mga tao dito, ha? <laughs> Charot! Pag pumunta ka dito, talagang welcome na welcome ka. Dahil hindi lang talaga sila mababait, kundi talagang matututo ka kung gusto mong matuto. Pero no matter what kasi na kahit anong lesson, anong ituro sa'yo, at the end of the day, ikaw pa rin naman talaga yung magde-decide para sa sarili mo, di ba? <laughs> For the attendance lang, ang mga tambay. Siyempre, para saan ba yung attendance? Para malaman kung ilan yung papakainin, ganon. <laughs> Alam mo, pag nalaman mo kung paano talaga kumita, kahit estudyante ka pa lang, kumita ng mas mataas kaysa sa pagiging empleyado. Nako, siguradong sasabihin mo na lang, di na ako mag-aaral. <laughs> For me, kailangan pa rin naman talaga yon for the sake of certificates. <laughs> Hoy, charot! Para sa akin lang yun ah, wala eh. Hindi ko kasi talaga siya nagagamit. Paano? Nag-aral ng apat na taon sa college. Tapos mas piniling maging tambay. <laughs> Shout out sa mga estudyante dyan na meron talagang pangarap. Uy, solid talaga yung mga ganitong learning, sabi ko sa inyo. Kaya piliin nyo kung sino yung mga nakakasalamuha, nakakausap nyo. Kasi yun talaga yung mafe-feed sa mind natin eh. Kung ano yung madalas na pinag-uusapan, yun yung laman ng utak natin, di ba? Pero syempre, kung ang pinag-uusapan talaga natin, kung paano magkaroon ng pera ang mga tambay, <laughs> o di maganda, di ba? At least kasi ng ganito, meron ka ng time freedom talaga. Financial freedom na lang yung hahanapin natin. Grabe, tignan mo si ma'am mo. Ang learnings talaga, wala yan sa edad eh. Because learning is a continuous process talaga. At ang pagiging successful talaga, depende kung anong ginagawa natin ngayon, di ba? Meron din mga estudyante, O F W, employees, self-employed, business owners, at syempre, hindi talaga ako magpapahuling tambay, no? <laughs>
Heart beats fast.
Hoy, si classmate, nakita ko rin. <laughs> Alam nyo, pag dumalo talaga kayo dito sa mga ganitong seminars, no? Thank yourself. Yes, pasalamatan mo yung sarili mo dahil nag-sacrifice ka at nag-invest ka ng time para makinig. Sasabihin mo sa akin, ate, bakit hindi ko papasalamatan yung nag-invite sa akin? Well, for me kasi, no, kahit anong sabihin pa ng isang taong nag-i-invite sa'yo, kahit anong pilit niya, kung ayaw mo talaga, ayaw mo, di ba?
Ka.
So dahil nagkusa ka na pumunta dito, congratulations! <laughs> Sign talaga yan na meron kang pangarap. Sign na mas may gusto kang makamtan at hindi lang ma-stuck talaga sa pagiging empleyado.
Do.
Well, hindi masama yung maging empleyado ha. Lahat naman talaga yan pinagdadaanan.
Lahat.
Kaso nga lang, employment alone without side hustle, wala talagang mangyayari, swear. Walang asenso. Kaya kung nakikinig ka ngayon, start mo na mangarap. Kasi habang mas bata, mas maganda. Dahil yung pagiging successful talaga, madami pa yung failures na pagdadaanan. Kaya ang pag-start sa mga ganitong negosyo, walang right timing.
Bak.
Baka iniisip mo ang right timing pag naging successful na ang lahat. Di ba? Mas maganda talaga yung sinasabayan mo na eh. If in case na mag-fail ka man, at least may learnings ka natutunan. At masasabi mong at least I tried. <laughs> Di ba? Kasi paano mo masasabing hindi mo kaya nang hindi mo pa siya nasusubukan? Experience-wise pa rin talaga mga bebe ko.
Di ba? Sino ba naman yung taong walang pangarap? Sino ba naman yung taong ayaw umangat sa buhay? Ang problema nga lang, habang ginagawa na ng iba, ikaw nag-iisip pa rin. Ikaw nangangarap pa rin. Dreaming without action is just hallucination. Siyempre, hindi masamang mangarap, di ba? Pero ang masama dyan yung hindi ka nag-take ng action, hindi ka gumawa ng paraan para yung dreams mo ma-fulfill mo. Masarap mangarap pero mas masarap mabuhay sa pinapangarap mo. So, students, ate, kuya, ma'am or sir, at even nga yung mga malalaki na yung businesses, nag-i-invest pa rin ng time, ng knowledge, effort sa mga ganitong opportunity. So, yeah, congratulations! Pag natapos mo tong video na to, sigurado masasabi mong, ay, tama nga siya. <laughs> Learn to take action. Umpisahan mo na habang hindi pa nauumpisahan ng lahat. Alam mo kung may pangarap ka talaga, gagawan mo yan ng paraan eh. Oo, sabihin natin meron siyang kapital, pero minimal amount. Kung yung iba nakakapagsugal nga, bakit pagdating sa negosyo ayaw na? <laughs> Hindi nakakapaglabas ng pera, di ba? So, be mindset. Ayusin natin yung mindset natin. Tapos kung talagang meron kang pangarap, go! P M or comment down below kung gusto mo lang talagang sumali. It's up to you naman eh. Hindi naman kitang pwedeng pilitin dahil hindi naman talaga ako yung gagawa para sa pangarap mo. Pag naging successful ka, ikaw lang din naman makikinabang, di ba? So yeah, take actions now!
Ascendra Tuguegarao!